Magandang araw po. Nandito na naman ako sa mga halaman ko. Wala akong alam na i-share ngayon kundi ito. Walang ganap sa labas. Nung isang araw, nagpunta ako sa ate ko. Kay Ate Lelin sa Bacoor kasi namiss ko na siya. Hindi niya ako pinupuntahan dito. Di ako na lang susugod dun. <laughs> Ayan po yung mga tanim ko na naman. I-share ko ngayon. Baka mamaya makapunta sa silang. Naririnig niyo po ba yung mga ibon? Sabi nila, pag pinupuntahan ang bahay niyo, yan trivia. Pag pinupuntahan daw ng ibon ang bahay niyo, swerte daw, buenas. Wish lang po natin. Wala na yung mga sili ko, natuyo na. Kasi matanda na raw. Matanda na raw sila, kaya ayan. Ito yan oh. Ayan, isa. Dalawa. Tatlo. Tatlo yung sili ko na wala, natuyot na. Tapos ito. Hello, kamusta ka na luya ko? Ito yung luya ko, oh. Tanggalin ko muna itong ano, kahoy. Nilalagay ko lang yun dun pagka ano. Si Winter kasi medyo ginagalaw yung ano, yung lupa. Hello, luya ko. Sana mabuhay ka pa rin dyan, ha? Bakit ka natutuyot? Anong balita? Ala! Meron siyang insekto. Ayan, oh. Ayan, oh, insekto. Ayan, oh. Kaya pala na ano yung mga dahon-dahon ko kasi yung mga insekto. Ayan, oh, kung nakikita niyo po yan. Ayan. Insekto po yan. Oh, di ba kaya pala? Ay, ito pa sa isa, sa baba, oh. Ayan, oh. Ayan. Uod na maliit po yan. Ay, ala, ang dami! Naku, kaya pala. Nauubos, nabubutas yung mga dahon-dahon ng luya ko. Bakit ka nangungulit? Bakit ka nangungulit? Anyari sa'yo? Anyari sa'yo? Ano nangyari? Si Winter ko. <laughs> Nangungulit. Bakit? Yung toys niya, dala-dala niya. Gusto makipaglaro. Galing siya sa loob eh. Nagulat ako lumabas. Bakit? Ha? Bakit? Anyari sa'yo? Oh, sus! Kaorte, papansin. Mamaya, mamaya. Papansinin kita at ako'y nagbablog lang dito. Binablog ko lang to, sinishare ko lang tong ating halaman. Tapos, ayun nga, <laughs> yung nawala ako na distract kay Winter eh, no? Wait lang, mamaya asikasuhin kita. Oh, tingnan nyo, tingnan nyo, oh. Oh, kukulitin ng aking halaman. Kaya minsan nila, no! Kaya minsan nilalagyan ko ng ano eh, kahoy eh. Kasi ginagalaw niya po yan, oh. Yun dito, yan. Ginagalaw niya yan.
Oh, talaga naman, umalis na, bumalik na naman. Pinagtaniman ko lang po ito, sako. Dati kong pamalengke, yung bag na yan. Tinaniman ko ng luya. Yun, magwa 1 year na po yung luya ko na yan. Itong isa naman, sako yung pinagtaniman ko. Malaki-laki na rin bunga niya, pwede na ako manguha eh. Pero, wag muna. Okay na muna yan dyan. Sa susunod na lang. Pero sana wag naman mamatay yung luya ko kasi naman, oh, anyari, natutuyot. Nagtampo ata. Sorry naman, ano nangyari? Ba't nagkakaganyan ka? Nagtampo ata. Ay, yun nga pala napanood, nag-upload ako. Snake plant pala to. Yan o, ang dami ko daw sabi ni ano, ni Sisi. Hello sis. Oh, anyari na naman. Tapos dito sa kabila. Oh, kinuha mo na naman yung balat. Sa kabila, ito pa. Snake plant daw. Tama nga, marami akong halaman na tanim, pero yung iba hindi ko alam ang mga ano. May nag-comment, hello sis. Mahilig daw kami sa halaman. Mahilig din daw siya pero <laughs> hindi niya alam minsan yung ibang mga halaman. Ako din eh. Hindi ko kabisado. Nakapagdilig-dilig naman ako. Ayan oh. Pero meron ako isang hindi nadiligan doon. No, Winter! Ginagalaw mo na naman yung halaman. Hello mga angel. Dito sa kabila. Tingnan niyo po, sobrang init oh. Ayun oh, nakapagdilig ako. Sobrang init, grabe. Kita niyo ba? Ayan oh. Nakapagdilig ako dito pero meron ako isang hindi nadiligan doon. Ito pa yung isa kong snake. Ayan. Ganda no po. Meron din yung isa dyan doon sa kabila. Eh, ayan oh. Dito. Ayan. Ito yun oh. Sabi ano raw eh, Chinese plant daw yan. Ano? Hindi ko alam eh. Basta nandun sa comment section ko, tignan nyo na lang po. <laughs> Yung halaman na yan. Tapos gusto ko to. Naalala ko sa kay ate. Hello ate, sabi niya noon. Ate, sabi ko, ate, anong tawag dito sa pangalan ng halaman na to? Sabi ni ate, ano raw? Kunchinta. <laughs> Sabi ko, ate, nakakain yung kunchinta. Sabi ko, kalachuchi. Ay, oo, kalachuchi. Natatawa ko kay ate. Kunchinta daw. Di pa siya ganong nag-ano, buko pa lang. Pero dito sa taas, walang ano eh. Oh. Wala siyang buko.
Madalas siya namumulaklak ng umaano siya pagka tag-araw. Ewan ko lang ha, yun lang napapansin ko kasi pag tag-araw talaga mas maano yung bulaklak niya. Mas madami. Dito ulit tayo. Hindi ko pa rin ito naiisipan ko ano itatanim ko dito sa mga walang mga tanim ko. Ayan o. Hindi ko alam kung anong ano, mag-iisip pa ako kung anong pwede kong ano. Ito nakakatuwa oh. Ang lusog. Bagong tanim ko yan eh. Ito pa isa. Ayan. Grabing init na po. Sobrang init. Sinishare ko lang <laughs> itong aking mga halaman. Dahil wala akong ibang ma-share sa inyo. Oh, ang ganda no po. Bagong tanim ko yan. O, diba? Ang ganda. Ang lusog-lusog. Ilan ba ito? 1, 2, 3, 4, 5. Ay, 5. Ito pa yung isa, oh. Ang ganda rin ito. Kaya lang ito mabilis lumago eh. Mabilis kumapal. Kaya trim lang ako ng trim. Tapos itanim mo lang konti. Okay na. Mabilis siyang tumubo. Ayan oh, bagong tubo. Bagong tanim ko. Diba? Doon naman tayo sa kabila. Ang init dito. Sa part na to. Winter, ano na? Diyan ka lang. Pa-comment naman po <laughs> sa mga ano, <laughs> lalo na yung mga farmers, ano. Ito lang yung ano ko, eh, no. Tapos pa-comment kagad. Kasi ano, para mawala po yung, no! Ay, ang kulit eh! Oh, tingnan niyo po, oh. Nangungulit mabuti. No! Ano ba? Ay, tigil! <laughs> Kulit ni Winter, kinukulit ako. Yung ano po, yung uod. Ay! Stop, stop! Huwag maingay! Huwag maingay! Oh, nahiga ka na, ang dumi dyan. Nakaw, bahala ka. Labas-labas ka ng bahay. Oh, tingnan niyo po. Pero madalas siya nandito na sa labas kasi yun nga, si Raisin, iniiwas namin sa mga balahibo niya. Grabe maglagas ng balahibo to, lalo na pag tag-araw eh. Tapos balik tayo dito sa mga halaman ko. Comment naman po kayo kung anong magandang ipang ano dito sa halaman ko para mawala yung mga uod na yan. Tingnan niyo po, ayan oh. Insekto. Insekto po yan. Ayan oh. Inuubos yung mga dahon ko. Nagtatampo tuloy. Ang dami po nila. Ito pa sa taas. Ayan oh. Tingnan niyo po. Ayan. O, diba? Ang dami niya po talaga. Sobra. Ayun oh. Tingnan niyo oh. Ayan oh. Parang namamayat ako ah. Kasi yung kamay ko eh oh. Oh. Tsaka dry. Kasi hindi ako naglo-lotion eh. Yun, sa mga nakakakilala sa akin. Sa mga matagal ko nang ano dyan sa ano. Nakapanood ng aking mga vlog.
Bawal po kasi sa akin ng lotion. Lalo na yung masyadong matatapang na mga ano, mga pabango, tsaka mga sabon. Tingnan nyo, ang dami pala dito, oh. Tingnan nyo po kung gaano kadami. Pa-comment naman po kung anong kailangan kong gawin para mawala yung insekto na yan. Inuubos yung dahon. Tingnan nyo po, ang dami. Ayan, oh. Tatlo sila, oh. Focus, focus. Ayan po. Nakikita nyo yung puti na yung parang bundok <laughs> na may tulis sa ibabaw. Ayan. Mga insekto po yan. Napakarami nila. Sobrang dami as in. Ito pa, oh. Ay, ay, ayan po, oh. Ay, kaya pala eh. Sus, kaya pala nagtatampo, oh. Ano eh. Ayun. Ganito po yan, oh. Ganitong kalaki. Ayan, oh. Tingnan niyo po, meron dito, oh. Ayan, uod po ang laman niyan. Ayan, oh. Tingnan niyo po, oh. Yung dahon ko, binutas-butas na. Yung dahon ng luya. Ayan po, yan nakabiti na yan. Yan, uod po ang laman yan. Nakakatakot pag lumabas yan. Yung para siyang higad. Eh, nakakatakot. Takot po talaga ako dun. Sobra. As in, kaya pala nagkakaganito yung luya ko. Nagkakanda butas-butas yung mga dahon-dahon. Kasi ang daming insekto. Wala. Magtatampon mo. Baka magtamlay-tamlay ang aking luya, ah. Naku. Delikado. Ayun, ang dami. Tingnan niyo po. Lalapit ko. Ayun, nakikita niyo yon? Yung umuoga-oga na yan. Yan yung insekto na yan. Ayun, oh. Kaya pala eh. Sus, Ginoo. Kaya pala nagkanda butas-butas ang aking mga dahon ng luya. Ay, kailangan mawala sila. Paano kayang gagawin ko dito? Pang-comment naman po kung anong kailangan kong bilhin pang spray dito. O gamot sa halaman. Kasi naman, minsan pag nagtanong ako sa bilihan ng mga ano ng mga halaman eh, minsan di nila sinasabi yung totoo na ano eh, kung anong dapat na pataba, kung ano yung dapat para sa insekto, mamatay yung mga sa halaman. Pag wala ka talagang alam, nako, minsan ganun eh, di ba po? Comment nyo na lang. Totoo naman. Minsan di ituturo sa'yo kung ano yung mga tamang proseso. Katulad ng pag-share, paano pagtatanim ng ano, yan, ng luya o kaya ng patatas. Ito, natsyempohan ko. Ang ganda nung napanood ko sa ano, sa FB. Yung pagturo niya kung paano pagtanim. Ayan, napalago ko siya. Sumigla. Ganda niya nung nakaraan. Kung nakikita niyo po yung ibang upload ko, napakaganda po niyan. Ngayon wala, ayan, tatampo. Naku, ito na nga, oh, tingnan niyo, oh. Puno siya, pero hindi na nagtuloy, nagtampo na. Wawa naman.
Mamaya, iisa-isahin ko yan, tatanggalin ko. Lalagay ko sa isang bote. Kasi dumadami na talaga siya eh. Sobrang dami niya na po talaga. Ayan oh, kung makikita niyo po oh. Oh. Hala. Inuubos ang dahon. Ayun oh. Hala, magkakasunod sila oh. Mamaya. Ay, ayun, mayroon nakatago. Papakita ko sa inyo. Ito, nasa likod ng ano. Ayan po oh. Ayan oh. Oh, di ba po? Ayan. Yan, yan parang tulis na may bundok-bundok na patay, pataas na yan. Ay, nako. Dami. Yan. Ito lang po. Binalag ko talaga tong aking luya para makita po yung comment nyo na kung ano yung gagawin ko dito sa luya ko na to. Para bumalik yung sigla niya, yung lusog niya. Kasi, sayang naman kung mamatay yung luya ko. Hinarangan ko na nga siya ng tali, oh. Ayan po yung tali, oh. Kasi nalalaglag na siya dahil sobrang taas na po niya talaga. Tumaas na siya, tumaas. Kaya lang, napansin ko parang umi-stop na yung pagtaas niya, yung lusog niya. Yan. Hinanap ko kung ano yung ano, diferensya. Akala ko naman sa ano, yung dilig-dilig ko ba? Baka hindi ko na napapansin na alagaan. Tingnan niyo po, natutuyot-tuyot na oh, sa baba. Dati green na green po yan eh. Walang makikitang ano, tuyot-tuyot eh. Ngayon ako, ang dami na po talaga ng tuyot-tuyot. Kaya pala dahil may insekto. Kukuha ako ng plastic o kaya ng bote kung ano yung makikita ko sa loob ng bahay. Tapos ilalagay ko sila sa loob. Para masuffocate sila. Wala pa akong alam na ano eh, pampatay ng insekto nito eh. Pag ako napadaan sa ano, sa halamanan o sa nagtitinda ng halaman, magtatanong ako kung anong magandang pang ano dyan, pang spray. Para mawala yung mga ano na yan, mga insekto-insekto. Oh, sarap ice cream. Ang sarap naman nun. May nagtitinda na ng ice cream. Tag-araw na po talaga, sobra. Sobrang tag-araw na. Napakainit na po talaga. Tulad ni Winter, init na init na. Okay ka lang dyan? Ha? Sus, init na init na yan. <laughs> Ano, diyan ka na lang, huwag ka na pumasok sa loob. Magwawalis ako, oh. Basta mahangin. Yung mga balat-balat ng mga candy, ayan, mga naliligaw. O, dito ka na lang. Ha? Diyan ka na, ha? <laughs> Diyan ka na lang. Sana mag-comment kayo kung ano yung pwede kong pang ano dito sa insekto ng aking luya. Sayang po kasi kung mamamatay, mawawala yung luya eh.
Ayan, nakakita na ako ng ano, ng bottle na pwede kong paglagyan dun sa mga insekto. Pwede naman siyang hawakan kasi meron pa silang bahay. Alam niyo po ba yung bahay ng insekto na yan? Pero pag nasa labas na siya, hindi ko na kayang hawakan. Nakakatakot na. Nasa yung pinakamalaki? Ayun, yung pinakamalaki kukunin ko. Yan po. Yan. Nasaan na ba? Ayan. Pakita ko lang sa inyo. Yan. Ganito po yan, oh. Tapos, ilalagay ko dyan sa bottle na yan. Ayan. Napakarami po. Sobrang dami. Ayan, oh. Yeah! Natatakot pa rin ako kahit papano. Ayan, oh. Yun, oh. See? Dami niya talaga. Sobrang dami po talaga. Oy, nasan ka na? Ayun pa, oh. Ayan pa siya. Ayan, nasan na yan? Ayan na. Ayan. Ay, tsa, ay, tsa. Ayan po siya, oh. Kaya pang hawakan kasi may nasa loob pa ng bahay yung uod. Pero pag lumaki na yan, wala na. Hindi ko na yan mahawakan. Dami. Sobrang dami. Ay, nasaan napunta? Nalaglag. Ay, Diyan ka lang. Ikaw naman eh. Tatakas ka pa eh. Yan po, ang dami. Oh. Mga nagtatago. Ayan oh. Ay, siya, dami. Ngayon ko na naisipan tanggalin. Hindi na mamaya, hindi na bukas. Kailangan tanggalin na siya ngayon. Dami talaga niya eh. Kawawa yung luya ko. Siguro sa ilalim ng mga dahon-dahon marami yan eh. Ah, mas ano siya, mas marami siya sa ibabaw. Kaya lang ngayon, ayan oh. Meron din sa ilalim pero mas marami siya sa ano, mas marami siya sa ibabaw. Napunta sa ilalim pero mas marami sa ano. Ayan oh. Nasa ilalim. O, diba? Dami oh. Hanggang tuktok eh. Meron talaga siya.
Meron na rin po ba sa inyo niyan? Yung halaman nyo eh nadali ng insekto na yan. Panigurado, no po. Ay, ang laki nito oh. Ayan oh. Saan na? Ayan oh. Focus ka lang, focus ka lang. Eh, gumagapang pa talaga siya. Pasaway. Sa loob po niyan. Eh, wag na natin masyadong titigan. Nakakatakot. Ayan. Meron ako nakita dito malaki-laki. Nasaan na ba yun? Hindi ko makita. Kanina nakita ko na eh. Nawala. Pasaway. Hindi ko siya makita kung nasaan. Kanina nakita ko na eh. Nagtago. Pasaway. Wala na. Hindi ko siya makita kung nasaan. Oh, di ba? Meron, ang daming maliliit. Ayan oh. Nasa ibabaw. Dyan ka muna. Ito pa oh, ang dami oh. Kung di mo tititigan mabuti. Wala naman, di naman makukuha. Ayan oh, magkasunod. Ayan oh. Nakikita niyo po ba? Eh, katakot eh. Talagang nilalakasan ko lang yung loob ko eh, para matanggal sila eh. Ang dami. Lagot kayo sa akin. Uubusin ko kayo mga insekto. Yun po. Pabalik-balik na ako dito pero di ko napapansin. Pero meron pa rin. Balik-balikan lang. Ayun, nagtatago. Ayun oh. Nasa ano oh. Ayan oh. Ayan oh. Ang laki. Medyo malaki. Ayan, insekto. Eh! Eh! Lumalabas. Eh! Diri. Takot ako. Takot pero sige pa rin ang tingin. Ito isa malaki. Pag sobrang laki na po niya, bumibiti na sila. Ito yung kanina na nakita ko. Ayan o. Kunin natin. Ito siya oh. Nagkakaroon na siya ng sapot. Ayan. Ito po oh. Ayan, ganyan na siya. Nagiging, pag malaking malaki na siya, nagkakaroon na siya ng sapot. Ayan oh. Ayan. Yung sapot niya.
Hanapin ko pa yung iba. Kailangan makita pa kita. Uubusin kita. Ang dami talaga. Kahit hindi na ako tumayo, lumipat eh. Titigan mo lang mabuti, makikita mo na ito sa harap ko. Oh. Tingnan mo. Ayan oh. Focus ka lang, focus ka lang. Ayaw niya mag-focus. Yan, yung puti na yan. Ayan oh. Yan oh, nakikita niyo po ba yan? Yan. Yan puti na yan. Ayaw niya mag-focus. Eh, gusto ko po kasi makita niyo. Kasi ang purpose ng vlog ko, para makita niyo yung mga uod na yan <laughs> na sumisira ng aking luya. Yan. Yan. Saan na ba? Tingnan niyo po ito, oh. Dalawang magkadikit. Ayan, oh. Dalawang magkadikit. Pasaway. Nasaan na ba siya? Ayan. Di ba? Dami ko nang nakuha. Hintayin niyo ako. Parating na ako. Kukunin ko kayo lahat dyan. Ito pa isa. Tingnan niyo. Ang laki. Ayan. Malaki na yan. Masyado na siyang malaki. Kunin natin yan. Yan o. <laughs> Kaya ako napapaganon kasi natatakot ako eh. Oh, nabawas-bawasan na. Dami na. Tingnan niyo po. Ayan o. Ang dami kong nakuha. Ayan o. Maliliit, malalaki. Yan sila. Inuubos yung dahon ng luya ko. Yan yon. Ayan siya. Ang dami niya. Oo, ang dami. Sobrang dami. Oo, oo, oo. Pupunta ka na naman dito, Muning. Awayin ka ni ano, ni Winter. San pa ba? Last na. Last na yun pag may nakita ako. Hanap pa tayo ng isa pa. Last na. Yun. Meron pa isa. Ayan o. Ayan o. Kunin natin. Ayan. Daming ibon. Yun, okay na po. Na-share ko na sa inyo yung ano. Gusto kong i-share <laughs> gawa no. Gusto ko mabuhay itong ano ko eh. Luya ko. Sana may mag-comment para malaman ko kung anong pwede kong pangpatay dito sa mga uod ng mga insekto na to.